Hello mga friendship! Ngayon pag-uusapan natin paano nga ba ang bumili ng bahay kung ikaw ay locally employed o nagtatrabaho sa Pilipinas. So friends, ang unang step para magkaroon ng property, mapabahay man yan o condo, ay kailangan mo mag-reserve. Sa reservation process, ikaw ay magbabayad ng reservation fee. Ang reservation fee, mga friendship, ay ibinabawas sa total contract price ng property. So huwag kayong mag-alala kasi hindi siya mapupunta sa wala. And magkano naman ang reservation fee? Depende sa project or sa developer. So, next nun, friends, kailangan nyo ng 2 government IDs. So, dapat primary. Paano kung wala kang primary? Pwede munang secondary, pero bibigyan ka nila ng deadline. Kakailanganin mo pa rin talagang magpasa ng primary ID. Ano nga ba yung mga primary ID? Ang primary ID, friendship, is yung PRC, driver's license, voter's ID, SSS, and the like, no? And then after nun, friends, kailangan mo ng 1 month payslip to 3 months payslip kung ikaw ay locally employed. Minsan, 3 months yung hinihingi. So again, case-to-case basis siya. So, ibig bang sabihin 3 months, September, October, November last year? Hindi. Dapat latest. So, kung October ngayon, ang kailangan mong ipasa ay ang buong buwan ng September, August, at saka July. Ayan. So, yun yung mga requirements mo sa reservation process. And then, bibigyan nila kayo ng resibo. Katunayan na kayo ay nagbayad. Ano naman yung makukuha mo bukod sa resibo? Makakapili ka na ng block and lot. Yung block and lot na yun, friends, yun na yung magiging address mo. So, hindi na siya ibebenta sa iba or considered sold na siya. Sa pagpili ng block and lot, friends, kailangan isaalang-alang mo yung purpose of purchase mo. So, example, isa kang private na tao, pumili ka doon sa block na konti lang ang units. Or kung meron kang anak, pili ka ng malapit sa playground. Ako naman, friends, I suggest kung marami kayong anak, pumili kayo nung medyo hindi daanan ng sasakyan kasi alam naman ang disgrasya ngayon, friends, 'di ba? Or kung gusto niyo ng magnegosyo, pumili kayo sa block na maraming tao at daanan. Kasi syempre, 'di ba, kailangan mo <laughs> ng client sa iyong business. So, yun yung sa reservation process. Yun yung number 1. And then, ang number 2 is documents and equity. Bakit ko siya pinagsama? Kasi yun, friends, pareho sila ng deadline. <laughs> Okay? So, after 30 days, kahit anong project o developer pa yan, mag-uumpisa ang iyong down payment or equity. Paano kapag hindi mo nabayaran yung down payment or equity? Makakancel yung unit mo, friend. Non-refundable yun. Kaya nga sa amin sa BDDR, bago kami mag-reserve, sinusure naman namin sa mga client namin na gusto mo na ba talagang bumili ng bahay, friend? Kasi wala nang urungan to.
<laughs> So, after 30 days, mag-umpisa ang down payment mo or equity. Magkano yon? Depende sa project or sa developer. And then, dapat within 30 days from reservation date, so kung halimbawa October 1 ngayon, bago mag-November 1 is completed mo na yung requirements na pinapapasa sa'yo ni developer. So, it case-to-case basis siya, mga friendship. But the usual or the normal is Meralco bill, kahit hindi sa inyo nakapangalan, barangay certificate na nakalagay is for housing loan purposes, and then birth certificate kung ikaw ay single, marriage certificate kung ikaw ay married. So, either or lang, friends. Okay? And then, kung namayapa naman na ang iyong partner, kailangan mo rin ng death certificate. And actually, very basic lang ang pagsasubmit ng mga requirements, no? Marami tayong listahan yan. Sisend namin sa inyo, friends, kapag kailangan nyo. And then next is, kailangan umattend kayo ng seminar. May mga property na ang seminar ay kinoconduct during down payment stage. Meron namang after down payment stage. Meron namang after reservation mo, meron na agad seminar or orientation. So, depende siya sa developer or project. Ano naman yung malalaman mo sa orientation? Yun yung mga processes, no? Yung mga rules and regulations, ano yung mga susunod na steps. And that's the perfect time to clarify the rules, no? Lalo na kung ang mga concerns nyo is condo. Sa condo kasi, you have to make sure na pet-friendly siya. Sometimes kasi merong mga miscommunications or hindi maiiwasan. Minsan para makabenta, oh, pwede yung pets, no? Pero hindi nilinaw na small pets lang pala. Eh, yung aso mo, kasing laki ng elephant, diba? Charot lang. So, you have to clear those informations. And then, stay updated tayo, mga friendship. Yun yung pang number 3. Kasi minsan, meron talagang mga pagkakataon na kailangan mo mag-update ng requirements. Ano ba yan? Paulit-ulit ako magpapasa. Ganun talaga, friend. Okay? Kailangan mo talaga magpasa ng requirements. And then, after down payment, so number 4, after down payment or equity, kapag na fully paid nyo na ang down payment, tsaka pa lang magpa-process ng housing loan application. Bakit? Ang tagal mo na nagbabayad ng down payment, tsaka pa lang ipoproseso? Kasi friends, kasama yon sa requirements ni Pag-ibig o ni Bank na kailangan fully paid ka sa iyong down payment or equity bago umusad ang housing loan application. And kapag nasa housing loan application na tayo, friends, you have to resubmit the documents. Bakit nag-resubmit ka na? Eh kasi kailangan updated, lalo na yung mga Meralco, to make sure lang na doon ka pa rin nakatira. Okay? And then after nun, friends, sabihin mo na, ikaw ay na-loan approve ng Pag-ibig or ng bank, no? Ibibigay na yung susi sa'yo. Pero hindi basta-basta kasi <laughs> meron pang Inspection. So, i-inspect mo yung bahay, i-schedule nila kayo ng inspection para makita mo muna kung base sa standard mo ang unit mo, di ba? So, kami, friends, normally sinasamahan namin yung mga clients kapag nag-request sila kasi merong mga defects na hindi nakikita ng mata or kailangan ng expert eye. Expert. <laughs> So, kapag minor lang naman at alam namin na ipaparenovate ng owner, ina-accept na namin yung unit. So, ibig sabihin, the same day, makukuha namin yung susi. Pero may mga defects na major. So, kapag major, ina-advise namin si client na wag mo nang kunin kasi kailangan siyang ipagawa dahil pwedeng may impact siya sa structural or baka ika-weak ng bahay, no? Yung halimbawa, yung mga, lalo na yung mga leak, ayan. So, ganun siya, friendship. After nun, kapag nakuha mo na yung susi, ang susunod is apply for move-in. Ang move-in, friendship, is yung utilities. Yan yung tubig, kuryente, ilaw. May mga project or developers na meron ng meter base. Tapos, babayaran mo na lang yung activation. Meron namang mga subdivision na wala pang meter base. Ikaw pa talaga yung magbabayad. So, case-to-case basis siya. Yun naman, friends, yung move-in fee. Babayaran mo yan diretso sa Meralco, diretso sa water concessionaire nila, and kasama dyan yung RPT or Amilyar and yung HOA. Ayan. So, yung sa RPT, huwag niyong kalimutang kunin or hingin ang resibo. And after nun, kapag na-apply mo na yung iyong tubig, kuryente, no? Yung nabayaran mo na yung HOA mo, so pwede ka na lumipat. <laughs> So, congratulations na, no? Imbitahin niyo po kami sa housewarming ng inyong bahay. So, yun friends, ang complete process para sa locally employed na pagkuha ng bahay. Kung may tanong kayo, friends, huwag kayong mahihiyang mag-message. Normal yan. No, normal ang maraming tanong sa gustong magkabahay. So, I'm Lucy Domingo from BD Domingo Realty. I am a licensed broker and a licensed appraiser, operations head ng BDDR. So, message na kayo, friends. Malay nyo, matulungan namin kayong magkabahay na. Bye!